Magluluto po pala kami ngayon ng ginisang ampalaya. Yan po mga guys, yung ating ampalaya, oh. At syempre maglalagay po muna tayo ng ating mantika. Yan. At ito po pala mga guys yung aming hapunan ngayon. At kailangan lang halu-haluin. At syempre kailangan po muna natin hugasan yung ating ampalaya. At pagkatapos po natin mahugasan, pwede na po natin siyang igisa. At meron na rin po pala kaming bahaw mga guys. Yung niluto namin kaninang tanghali. Ito pa rin po yung aming kakainin ngayong hapunan. At susunod naman ay ilalagay na po natin yung ating itlog. Yan, nasama pa yung ano niya, yung shell. Hindi po yan kasama mga guys ha, nahulog lang. Yan, nilagyan lang po namin ng konting asin. At halo-haluin lang. At lalagyan din po namin ng Magic Sarap para mas mamagic po yung lasa niya. At halo-halo na naman po. At lalagyan din po namin ng konting asukal mga guys. Yan po yung ating asukal. Yan mga guys, naluto na po yung aming ampalaya. Ito po. At meron din po kaming daing. Yan. At magkakamay lang po tayo. Ito po yung ating ipapares ngayon. Yan, sa ampalaya. Meron po tayong daing at meron din po tayo ngayon mga guys. Oh. Yung kaninang tanghali po yan. Sinabawang isda. Yan. Ito po, lalagay po natin dito sa ating kanin. Yan, kain na po tayo. Yan po mga guys, at ganito lang po kami kumain. Ito na po yung aming hapunan. Hati na lang po kami sa ano, daing. Ano. At ito naman po yung sa akin, no. At magkakamay lang po ako mga guys. Ito po yung ating daing, oh. At meron po pala tayong ice candy mga guys. Ito po yung flavor, oh. Charan! Orange. Ito naman po mga guys yung ating ano, dessert.
Yan po mga guys, 5 piso lang po yung ano nito, yung benta namin dito sa ice candy. Alam niyo naman, para meron po kaming ano, extra income. Kailangan talaga maano ka sa buhay, marunong para pandagdag ano, gastusin. At yan mga guys, at meron din po kaming saging na saba. Hinog na po yan. Ito rin po yung ginagawa kong ano, panghimagas kasi sabi nila masustansya daw po. Yan, kain po tayo. Ito na lang po yung natira mga guys, oh.